So ayan mga master, no? Welcome back sa aking channel mga master. So itong video na to mga master ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-landmark sa, sa kay customer, paano ba at tatandaan yung bahay ni customer para next time na deliver ay alam mo na kaagad. So hindi ka na magtatanong pa. So hindi ka na maghahanap pa. So ganun lang yung kadali mga master. So kung gusto mong malaman yung mga master at kung gusto mo marami pang matutunan mga master ay panuorin mo tong video ko hanggang sa dulo mga master, dahil para talaga sa inyo to. Tulad ng bago si buyer, uh, ngayon unang deliver mo hindi mo pa matatandaan yan eh. So pangalawa, pangatlo, pangapat, ganun. So kailangan uh, unang deliver pa lang mayroon ka nang gagawin para matandaan mo siya next deliver mo. So ganito lang yun mga master, tuturo ko sa inyo katulad nito. Ayan.
Hello?
Hello po.
Oo, kuya.
Ah, ma'am, sa Shopee to ma'am, delivery.
Saan?
Saan kayo banda, ma'am?
Multipurpose?
Ah, multipurpose tapos?
Ah, di ba sa harapan niya may ano?
Eskinita sa harapan?
Oo, pasok ka kuya tapos pang-apat na gate.
Sa kanan?
Red na gate.
Sa kanan? Kaliwa? Kaliwa?
Ah, pagpasok mo left.
Ah, sa kaliwa, pang red na gate.
Oo, oo, oo.
Sige ma'am, sige ma'am, padala ko dyan ma'am.
Okay.
So, yan mga master, landmark natin siya. So, ganito lang yun mga master. Ha? Ah, po phone book, sa phone book nyo lang lagay, no? Yan, phone book, ano ba, first name. So, pwede niyo na ilagay dyan. Ah, multi-purpose, multi-purpose, multi-purpose. Kasi masyado mahaba, multi na lang, no? Multi harap, harap iskinita, iskinita, pang, pang apat, apat na pinto sa kaliwa.
Uh, read. Yun. And save. O, di ba mga master, no? So, yan yun mga master. Pag oras na
Na ah uh, sa sunod mga master, pag deliver mo, tapos oras na kinlik mo yung tawag, so malalagay na dyan, multi harap iskinita pang-apat na pinto, yun. So maalala na yun mga master. So hindi mo pa natatawagan, alam mo na. So next time na deliver mo, alam mo na. So ganun lang yan mga master. Hanapin natin siya. So ayun na nga mga master, no? Ayun mga master. So tinawagan natin si customer, tinawagan natin si buyer, at tinanong natin siya kung saan banda siya, kung anong lugar siya. Uh, so nag-landmark tayo. So yun nga yun mga master, ginawa natin, pinonbook natin sa uh, cellphone number natin. Uh, cellphone number niya pinonbook natin sa cellphone natin at nilagay natin doon kung ano yung landmark. Hindi pangalan yung nilagay natin sa kanya. So nilagay natin ng uh, unang iskinita, ganyan, ganyan, pang-apat na bahay. So ngayon mga master, pag so next time na deliver mo sa kanya mga master, pag scan mo ng parcel niya at tinawagan mo, lalabas kaagad yung ah, sinulat natin na landmark doon. So alam mo na kaagad kung saan siya pupuntahan kahit hindi mo na siya tatawagan, di ba mga master? So ganun din yun sa sa mga hindi naman matawagan na parcel mga master. So ganito yung gagawin nyo. Ah, hanapin nyo, hanapin nyo kung pagtanong-tanong nyo yung buyer na yon, yung customer, pagtanong-tanong nyo yung bahay ni customer, pag nakita nyo na yung bahay ni customer, ganun din yung gagawin nyo. So i-phone book nyo lang yung number nyo sa cellphone nyo at lagyan nyo ng landmark kung saan nyo sila nakita, sa tapat ng ganito, sa tapat ng tindahan, sa gilid ng iskinita, sa ganun. So yun yung ilalagay nyo sa phone book, hindi yung pangalan niya. So yun yung pinakang madaling paraan para mag-landmark ka sa mga buyer, sa mga customer. So next time na deliver mo, alam mo na agad yan. Pag in-scan mo at naano mo yung number niya, alam mo na agad kung saan pupunta niya. So ganun lang kadali mga master, lalo-lalo na sa mga baguhan. So maraming maraming salamat sa inyo mga master. Bye bye!